Hi guys! Tuturuan ko kayo paano mag-edit ng CapCut na tanggalin ang logo. Ito siya. Punta tayo sa menu, tapos pindutin ang CapCut. Yan. Tapos mag-upload tayo ng video. Ayan. Pindutin natin yung picture, picture video. Yan. Tapos, uh, i-upload natin. Yan.
Lord, kung hindi man siya para sa akin, pwede bang yung nanood na lang?
I-play. Tapos, uh, hintayin natin hanggang matapos yung video. Tapos, ano, makikita natin yung logo ng CapCut. So, tatanggalin natin yan para hindi siya makikita sa video natin pag in-upload natin sa YouTube natin. Ayan, di ba lumabas na yung CapCut. So, i-delete natin yan para hindi siya lalabas sa video natin. Hanapin natin yung delete. Ayan, delete. O, ayan. Tapos, i-upload natin. I-upload natin. Pindutin natin ito. Yan. Pindutin natin. Tapos, hintayin natin siya na mag-upload. So, ayan. Na-upload na siya. So, balik tayo sa video. Titingnan natin kung may logo siya na napapakita sa video. So, open natin yung video. So, yan. Ayan siya.
Lord, kung hindi man siya para sa akin, pwede bang yung nanood na lang?
So, wala nang nakikita na logo sa video, di ba? Kasi na-delete na siya. Ayan siya, guys. Diba? Wala na yung logo ng CapCut. Yan ang pag, uh, upload sa video na walang logo.